May mga tao na nagdudua. Of course, hindi natin maiwasan to sa mga kalalakihan. Magdudua, "Ya Allah, gusto ko makapag-asawa ng magandang babae. Tapos yung mga katangian ng gusto ko sa babae, maputi, <laughs> di ba? <laughs> May mga ganun, di ba? Matangkad, matangos ang ilong, Coca-Cola body." Detalyado lahat. Sinabi na lahat yung ano, yung katangian.
Ustad, may tanong lang po ako. Maaari po ba kayong magbigay ng mainam na dua na nakaka-benefit po ito dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay? At the same time po ay dua po ito na ginagamit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Actually, ano to eh, pabor to sa atin, lalong-lalo na sa mga kapatid natin na mahilig sila magdua at sa sandali na sila nagsasala, marahil ang bawat isa sa atin ay hindi natin nakakalimutan yung pagdudua, pananalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Opo, Ustad, curious din po kasi ako kasi maski po ako, sa tuwing nagsasala po ako ay sinasamantala ko po talaga na magdua.
Actually, yung pagdudua ay ang pinaka-original ng dua ng isang tao ay kahit anong ipanalangin mo, as long as na ito ay mabuti, lalong-lalo na sa ikakabuti ng iyong pananampalataya, ay mainam yun. Hindi tayo nagbibigay ng limitasyon pagdating sa pagdudua. Especially may mga tao na ano, na meron silang dua na mga personal, di ba? Meron silang dua para sa kanilang sarili, para sa kanilang pamilya, para sa kanilang future. So, wala tayong ano doon. As long as na ito ay may kabutihan, pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay walang ano, walang limit sa pagdudua. Kung babasihan natin ang isang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naiulat doon sa hadith na yon, ng pinakamarami sa dua, panalangin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay, "Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar." Itong panalangin na ito ay madalas itong panalangin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma rabbana atina fid dunya hasana." Ya Allah, naway pagkalooban mo kami ng mabuting bagay dito sa mundo, hasana. Dito pa lang sa mundo. "Wa fil akhirati hasana." At pagkalooban mo rin nawa kami ng mga mabubuting bagay sa kabilang buhay. "Wa qina adzaban nar." At ilayo mo nawa kami sa kaparusahan sa impyerno. Ngayon, kung ida-dissect natin yung hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may tatlong senaryo. Unang-una, yung kabutihan dito sa mundo.
Pag nagdua ka ng hasana, kabutihan dito sa mundo, lahat ng mabuti, yun ang ipinagdudua mo. Lahat ng masama ay mailalayo sa iyo. Tama. Pangalawang senaryo doon, yung wa fil akhirati hasana. Sa pagdating naman sa kabilang buhay, nagdudua ka rin. Ano ang pinakakonsepto doon? Ipinagdudua mo kay Allah na makapasok ka sa habag ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang paraiso. Pangatlong senaryo, wa qina adzaban nar. Yung paghiling mo sa kanya na ilayo nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kaparusahan. Subhanallah. Bukod sa humihiling ka sa kabutihan dito sa mundo, sa kabilang buhay, at the same time ay ipinagdudua natin na ilayo nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kaparusahan sa impyerno. Maraming mga tao na itong tatlong dua na ito ay maaring isa lang dito ang kanilang ipinagdudua. Yung dito lang sa mundo. Lahat ng mabuti gusto nilang makuha. Pero yung kabutihan sa kabilang buhay, pagligtas sa impyerno ni Allah subhanahu wa ta'ala ay kanilang nakakalimutan.
Ano pong masasabi niyo dun sa mga tao na kung saan kapag sila po ay nagdudua ay masyadong detalyado, like sinasabi pa po nila kung gaano kalaki or gaano kaliit yung bagay na dinudua nila?
Yung pagdudua, sinabi natin na walang limitasyon ang pagdudua. Pero ang konsepto kasi ng dua ay alam ni Allah kung ano ang kahilingan ng isang tao. Hindi mo pa man tinaas ang iyong kamay or hindi mo pa man hiniling kay Allah ang iyong kagustuhan, ang iyong kahilingan ay alam na niya kung ano nasa puso ng isang tao. Kaya pagdating sa pagdudua, may mga tao na napakadetalyado ng kanilang pagdudua. Halimbawa, may mga tao na magdudua, "Ya Allah, sana magkaroon ako ng sasakyan. Tapos yung gusto kong brand, model ng sasakyan ay Fortuner, Montero, tapos ang kulay niya ay white, di ba? Tapos ang gulong niya ganito." May mga ganun na tao eh. Yung ganong klaseng pagdudua ay hindi na mainam sa isang tao. Hindi mo na marapat i-detalye yung tungkol sa kahilingan mo. As long as na sinabi mo kay Allah na, "Ya Allah, gusto ko magkaroon ng sasakyan kung ito ay makakabuti sa akin, sa aking pananampalataya, sa aking pamilya." Huwag mo nang i-detalye kung ano ang kanyang color, ano ang kanyang gulong, ano ang kanyang model, di ba? Kasi alam na ni Allah subhanahu wa ta'ala at higit sa lahat, alam niya kung ano makakabuti sa isang tao. So, ganun yun. Another halimbawa natin ay may mga tao na nagdudua. Of course, hindi natin maiwasan to sa mga kalalakihan. Magdudua, "Ya Allah, gusto ko makapag-asawa ng magandang babae."
Tapos yung mga katangian ng gusto ko sa babae, maputi, <laughs> di ba? <laughs> May mga ganun, di ba? Matangkad, matangos ang ilong, di ba? Coca-Cola body. <laughs> Di ba may mga ganon? Parang ano eh, detalyado lahat. Sinabi na lahat yung ano, yung katangian. Hindi mo na dapat sabihin yung kanyang mga katangian. Kasi sinabi mo na eh, Ya Allah, gusto ko makapag-asawa ng magandang babae. Eh pag magandang babae yan, lahat ng gusto ng isang tao, nandun na lahat yon. Di ba? Hindi mo na kailangan i-detalye kung ano ang katangian niya. So sa madaling sabi, yung pagiging detalyado ng panalangin ng isang tao ay hindi mainam sa isang tao. As long as na nagdua ka, alam ni Allah kung anong kahilingan mo, ipaubaya mo sa kanya dahil alam din niya kung ano yung makakabuti sa isang tao. At siya rin ang nagpapasya kung ito ay kanyang tutugunin.